Ayan na guys, so oh. napasubo na magpainom ng baka ni Kuya Mel. Oh. Hindi kasi pwede si Kuya Mel. Nilalagnat siya. <coughs> Takot si Bubbles sa baka, Papa. Takot, takot si Bubbles. Ayan. Ay, susunod. Susunod. Buto yung kinain yan. Ayan. O, susunod na sila. Susunod takot lang yata sila sa atin kasi bagong mukha. Hindi yung amo nila. Hmm. Um, na sila. <laughs> Ayan na sila guys. Uh, inom na sila. na sila. sila. Ayan na sila. na sila. na sila. Ayan na Grabe nagdakpal siya na Jenny Maisan ni. Eh. Andan ni eh, siguro aga na kay Jain. Oh, ala. Grabe nagdakpal siya Talo ko na man ay ah. Wa, iminom jamaisan. Sana all madaming baka. Oh. <laughs> yan o, Gio. Yan, yan, Gio, yung may ano. Bakit ka lalapit sa akin? Wag ah. <laughs> Doon ka. Uminom ka. Wala. Ito pa yung kanina na masama yung tingin niya sa akin. Oh my gosh. Hmm. Kabayan. na ay tanay? Eh. <coughs> Ay, kitaan nang sa itani baldi na uh, uh, uh. yu. <laughs> Paul, lagyan mo yung baldi o oh, nauhaw na siya. Tintaran ni'yo ah, baka no, naka, nakatalikod kayo. Kasang dunda kayo so. Oh. pati yata o buntis din yata tu buntis hmm. din yata dalawa yata yung buntis At dalawa yan Ito yung guji kumataang kalijay pwede pukpuri ni Chong tre ay tay ni oh my god oh my god oh my god oh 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 <laughs> Grabe. talagang Talaga siya Na. <laughs> Grabe, kahit naman to, may sarap pa sho. <laughs> Gracias.